Good morning mga kachamba! For today's video, tayo ay magpapa-check up. Yes mga kachamba! Ako ay magpapa-check up dahil ubos na yung aking maintenance para sa aking alta presyon. At kung nakikita nyo, ako ay naglalakad lang dahil malapit lang naman talaga sa amin itong clinic na aking pupuntahan. At gustong gusto ko talaga yung naglalakad lalo ngayong umaga dahil nga gusto ko rin naman na naaarawan ako. Vitamin, ano bang vitamins na nakukuha sa araw? Comment nyo nga dyan kung anong vitamins ang nakukuha natin sa araw. Ang sarap din naman talagang maglakad dito dahil napakaaliwalas ng kapaligiran, napakalinis, tapos ayan, tahimik at safe na safe. Dito nga rin pala nagdadaan yung mga estudyante ng elementary na papasok sa kanilang pinapasokang eskwelahan. Yung mga elementary students kasi dito mga kachamba ay hindi pwedeng ihatid. Sila talaga yung naglalakad papunta sa kanilang pinapasukan. Kaya yung mga bata dito talagang napaka-independent at alam na alam nilang tumawid sa mga tawiran. At ayan na po yung clinic na ating pupuntahan at gaya po ng inaasahan ko, solong-solo ko na naman si Doc. Kasi nga tinetiyempohan ko talaga tong gantong oras na walang pasyente kasi pag maraming pasyente dito talagang aabutin ka rin ng isang oras. Kaya kapag ganitong ako lang ang pasyente, hindi magiinit yung puwitan mo rito ng 5 minuto ay matatapos na. At yan nga, natapos na ang aking check-up at nakuha ko na rin yung aking gamot. Ipakita mo nga kachamba yung gamot. Okay, good boy. Masunurin ka naman pala kachamba. So ayan, pauwi na po tayo at habang papauwi tayo ay hindi natin maiwasan magpakyut sa daan. Siyempre, vlogger tayo eh. Kanina habang papunta tayong clinic ay may nadaanan tayong irigasyon. Ito yun. No? Ang ganda talaga ng irigasyon dito. Kaya yung mga taniman nila dito ng palay o kahit na anong pananim nila ay talagang masagana at malulusog at matataba ang kanilang tanim. Daanan din nga pala natin tong Smile Garden dito. Ang mga tanim nila rito, grabe ang lulusog. Tingnan nyo. May tanim sila rito na tamanegi or sibuyas. Ayan, oh. Ang lalaki oh. Ready for harvest na yan mga kachamba. Siguro habang ini-edit ko to, hina-harvest na yan ngayon. Ang mga nagtatanim nga pala dito sa Smile Garden ay mga iba't ibang lahi. Iba't iba, may mga Pilipino, merong Hapon, merong Vietnamese, merong Thailander o ano-ano pa. So marami silang tanim dito at kapag oras may event dito ay punong-puno po yan. Nadadaanan ko lang yan. Ako naman hindi member dito pero pwede mo naman silang kuhanan, pwede kang dumalaw dyan sa garden na yan. Basta wag mo lang kukuhanin yung mga tanim nila nang walang paalam. Siyempre kailangan alam nila. Sana nga dumating yung panahon na yung irigasyon dito sa Japan ay matulad yan sa Pilipinas. Nang sa ganoon naman, yung mga kapatid natin magsasaka ay hindi na mahirapan at na makaani naman sila ng masagana. Hanggang dito na lang po ang ating for today's video at lagi nating tatandaan na ang buhay ay parang gulong. Minsan ay nasa ilalim, minsan nasa ibabaw tuwing madaling araw.
And please don't forget to follow, like, and share para masaya.